Hi guys. Balik na naman kami doon. Sige, sige, doon tayo. Ayan na. <laughs> Namaos na ako mga ka-idol. Namaos. Ito yung pasyalan sa Palanas mga lodi. Ah, sayang. Wala akong dalang drone. Ang ganda ng view nito sa taas eh. Nakita ko ito kay G M. So ayan guys. Ang ating grove. Grove ba yan?
Mangrove.
Mangrove Park. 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 Sparkle. Sa mga di pa nakakalam dito, sa Palanas lang makikita ito mga ka-idol. Ayan o.